Akala ko, matapos mamatay ang asawa ko, tapos na rin ang lahat. Pero nang itapon ng pamilya niya ang mga gamit ko sa garahe, natuklasan ko ang lihim na magpapayanig sa buong pangalan nila. limampu't isang milyong piso, isang susi, at isang katotohanang pinatay para itago. At ngayong hawak ko na ang ebidensya, buhay ko naman ang kapalit. Handa ka na bang malaman kung ano talaga ang nangyari kay Marco? Style ampersand delivery tips for narration. Ipa-deliver sa boses na mabagal, puno ng emosyon, may halong takot at paghihiganti. Gumamit ng background music na may slow suspense build-up, tulad ng tunog ng ulan, mabagal na piano o tibok ng puso. Pagkatapos ng huling linya, handa ka na bang malaman kung ano talaga ang nangyari kay Marco? Maglagay ng short pause panandang pandagdag dramatic music hit bago magsimula ang main story. Mainit ang araw nang ilibing si Marco. Ang hangin ay mabigat, parang may halong alikabok at luha. Tahimik ang mga tao, ngunit ramdam ko ang titig ng kanyang mga kamag-anak. Parang mga matang nagbibilang ng oras bago nila ako tuluyang paalisin. Pagkatapos ng libing, dumiretso kami sa bahay. Ang bahay na minsang puno ng halakhak, ngayon ay parang sementeryo. Bawat larawan ni Marco sa dingding, parang tumitingin sa akin. Habang nag-iimpake ako ng aking mga gamit, naririnig ko ang bulungan. Siya lang naman ang nakinabang, sabi ng isa sa kanila. Siguro may iniwan sa kanya si Marco, sabi pa ng isa. Pinikit ko ang aking mga mata, pilit na nilulunok ang sakit. Walang ni isang nag-alok ng tulong. Bumukas ang pinto ng garahe, at narinig ko ang kalansing ng mga kahon. Ilabas mo na lahat ng gamit niya, sigaw ng matandang babae, ang ina ni Marco. Itinapon nila ang mga bag ko, isa-isa, na parang basura. Bumagsak ang maleta ko sa semento, at narinig ko ang tunog ng pumutok na zipper. Sa loob, naroon ang mga lumang dokumento ni Marco. Mga papeles na palaging itinatago niya sa ilalim ng kama. Sumilay sa akin ang kakaibang kaba. Dahan-dahan kong binuksan ang sobre na may pangalan namin. Nanginginig ang kamay ko habang binubuksan ang makapal na folder. Sa loob ay mga titulo, bank statements, at isang sulat na may pirma ni Marco. Para kay Ana, ang lahat ng ito. Ang halagang nakasulat sa dokumento ay hindi ko agad maintindihan. Pero nang mabasa ko, napasinghap ako. Limampu't isang milyon. Limampu't isang milyong piso, lahat nakapangalan sa akin. Narinig ko ang yabag ng mga paa sa likuran ko. Isa sa mga kapatid ni Marco, hawak ang isang malaking kahon. Tumingin siya sa akin, tapos sa mga papeles sa kamay ko. Biglang nanlamig ang paligid. Ang ingay ng mga kuliglig ay biglang nawala. Narinig ko lang ang malalim niyang buntong hininga. Anong hawak mo? Tanong niya, malamig ang boses. Napaatras ako, mahigpit kong hinawakan ang sulat ni Marco. Sa sandaling iyon, alam kong hindi lang luha ang aagos ngayong gabi. May mas mabigat pang unos na paparating.
Anong hawak mo? Muling tanong ni Ruel, kapatid ni Marco, habang dahan-dahang lumalapit. Ang boses niya ay mababa, parang pabulong pero puno ng galit. Ang bawat hakbang niya ay nagdudulot ng dagundong sa dibdib ko. Ang liwanag mula sa ilaw ng garahe ay kumikislap sa kanyang mga mata, mga matang may halong duda at pagnanasa. Naramdaman ko ang pag-igting ng hangin. Ang paligid ay tila tumigil sa paghinga. Pinilit kong ngumiti, pilit kong ginawang normal ang tinig ko. Mga papeles lang ni Marco, sabi ko, halos pabulong. Ngunit nakita ko ang paglihis ng kanyang mga labi, isang ngisi na alam kong hindi mabuti. Papeles, anya, habang tumingin sa mga dokumento. Mukhang hindi lang basta papeles yan. Sinubukan kong isara ang folder, ngunit mabilis niyang hinablot ang kamay ko. Napasinghap ako sa sakit. Ang mga papel ay nahulog sa sahig, nagkalat sa paligid. Ang sulat ni Marco ay napunta sa ilalim ng mesa. At doon, nang makita niya ang unang pahina ng bond statement, bigla siyang natahimik. Bumagsak ang kahon na hawak niya. Ang mga lumang laruan, larawan, at gamit ay nagkalat, pero wala siyang pakialam. Ang mga mata niya ay nakatutok sa numero. Limamput isang milyon, bulong niya, halos hindi makapaniwala. Ang kanyang mukha ay nagbago, mula sa gulat, naging halong inggit at galit. Hindi totoo to, sabi niya, nanginginig ang boses. Bakit sa'yo? Narinig ko ang mga yabag mula sa labas. Ang ina ni Marco, si Aling Cora, ay pumasok sa garahe. Kasunod niya ang dalawang kapatid na babae ni Marco. Anong nangyayari rito? Tanong niya, pero agad niyang nakita ang mga papel sa sahig. Mga titulo, sigaw ni Marites, ang panganay. Nasa pangalan ni Ana lahat. Lumapit si Aling Cora, mabigat ang bawat hakbang. Tumingin siya sa akin, tuwid sa mga mata. Niloko mo ang anak ko, hindi ba, sabi niya. Hindi, ma, halos hindi ko masabi, nanginginig ang tinig ko. Si Marco mismo ang naglagay niyan. May sulat siya. Nasaan ang sulat? Tanong ni Ruel, halos sumigaw. Tumingin ako sa ilalim ng mesa, kung saan nakasilip ang sulat ni Marco. Pero bago ko pa ito makuha, mabilis siyang yumuko at inagaw yon. Binasa niya ng malakas, nanginginig sa galit ang boses. Para kay Ana, ang lahat ng ito. Ang perang naiwan ko sa kumpanya, ang bahay, at ang mga shares sa bangko. Bigla niyang pinunit ang papel. Wala ka ng karapatan dito, sigaw ni Ruel. Hindi ka bahagi ng pamilyang to. Naramdaman ko ang kirot sa dibdib, pero pinilit kong lumaban. Kasama ko ni Marco sa lahat, sagot ko. Nang magkasakit siya, ako ang nagbantay. Ako ang nagbayad ng mga gamot, ako ang nagdasal gabi-gabi, habang kayo ay abala sa negosyo. Tahimik silang lahat. Ang tanging maririnig ay ang pag-ugong ng hangin sa labas, at ang mahinang pagpatak ng ulan sa bubong ng garahe. Hindi mo alam kung gaano niya ako pinaghirapan, sabi ko pa. Ang halagang yan, hindi ninyo maituturing na ninakaw. Ibinigay niya iyon ng buong puso. Pero si Aling Cora ay hindi nakinig. Lumapit siya, tinulak ang isang kahon sa tabi. Layas, sabi niya, malamig. Lahat ng yan ay sa pamilya namin.
Hindi ka kabilang dito." Naramdaman ko ang pagdaloy ng luha ko, pero hindi ko ito pinahid. Pinulot ko ang mga dokumento, isa-isa, kahit nanginginig ang kamay ko. Sa ilalim ng mga papel, may nakita akong maliit na envelope na kulay ginto. Hindi nila ito napansin. Dahan-dahan ko itong isinilid sa loob ng aking bulsa. Sa loob ng sobre, may maliit na susi at isang note. Isang linya lang ang nakasulat sa sulat kamay ni Marco. "Kung mabubuksan mo ito, malalaman mo ang totoo kung bakit ako namatay." Nanlaki ang mga mata ko. Hindi ko na narinig ang mga sigaw ni Aling Cora. Hindi ko naramdaman ang bigat ng ulan. Tanging ang tibok ng puso ko ang umuugong sa tenga ko, mabilis, mabigat, parang may gustong kumawala. May sekreto si Marco. At ngayon, ako lang ang may hawak ng susi. Kinabukasan, madilim pa nang bumangon ako. Ang ulan kagabi ay nag-iwan ng hamog sa mga bintana at basang lupa sa bakuran. Tahimik ang buong bahay, pero ramdam kong may mga matang nakamasid. Dala ko ang maliit na sobre at ang susi na iniwan ni Marco. Wala akong alam kung saan ito ginagamit, pero may pamilyar na bigat sa palad ko. Parang may espiritu si Marco na nakabantay, nag-aakay sa akin. Dahan-dahan akong lumabas ng bahay, naglakad patungo sa garahe. Ang amoy ng lumang langis at kalawang ay humalo sa malamig na hangin. Bumukas ang pinto ng garahe, at pumasok ang manipis na sinag ng umaga. Tiningnan ko ang mga kahon, mga lumang gamit, at ang isang luma't kalawangin na aparador sa sulok. Isang aparador na hindi ko pa kailanman nakita na binuksan ni Marco. Lumapit ako, marahan kong ikinasa ang maliit na susi. Isang klik ang narinig ko, at dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Sa loob, may maliit na itim na kahon na may label, Project Oyon. Nagtaka ako. Sa gilid ng kahon, may sulat ulit na nakadikit. "Kung nababasa mo ito, Ana, ibig sabihin ay natagpuan mo na ang lihim na itinago ko." Nanginginig ang kamay ko habang binubuksan ang kahon. Sa loob ay may mga flash drives, ilang dokumento, at mga larawan. Mga larawan ni Marco, kasama ang mga taong hindi ko kilala. Isang lalaki na may hawak na sobre, isang babae na nakasuot ng itim, at mga litrato ng mga meeting sa opisina. Sa likod ng bawat larawan ay may mga petsa at salitang confidential. Isa-isang binasa ng mata ko ang mga dokumento. Nakasaad doon ang mga transaksyon, milyon-milyon, nakapangalan sa iba't ibang tao. Mga kumpanyang hindi ko alam, pero lahat may koneksyon sa kumpanya ni Marco. Habang tinitingnan ko iyon, biglang bumukas ang pinto ng garahe. Napapitlag ako. Si Ruel, nakatayo sa bungad ng pinto, may hawak na flashlight. "Bakit ka nandito?" Malamig ang boses niya. Mabilis kong isinara ang kahon, pero huli na. Nakita niya ito. "Anong ginagawa mo diyan?" "Wala," sagot ko, pilit kong pinipigil ang kaba sa boses ko. "Mga lumang gamit lang ni Marco." Ngumiti siya, Pero hindi yon mabuting ngiti. "Alam mo, Ana," sabi niya, dahan-dahang lumalapit. "Ang dami mong alam, ano?" Lumapit pa siya, halos ilang pulgada na lang ang pagitan namin. "Siguro dapat sabihin mo sa amin lahat ng tinatago mo." "Walang tinatago," sagot ko, pero ramdam kong mahina ang tinig ko. Tumingin siya sa mesa, kung saan nakapatong ang isa sa mga larawan. Pinulot niya ito. "Teka, kilala ko tong lalaki," sabi niya. "Ito si Ramon, ang auditor sa kumpanya namin." Nanlaki ang mga mata niya. "Teka lang, ito ang auditor na nawala bago mamatay si Marco." Nanlamig ang buong katawan ko. Ang tunog ng ulan sa labas ay biglang parang dagundong ng kulog. "Bakit nasa iyo ang mga ito?" tanong niya, halos pabulong. Hindi ako nakasagot. Tumingin siya sa kahon, pagkatapos ay sa akin. "Mukhang may tinatago ka pa, Ana." Sa sandaling iyon, narinig namin ang kaluskos mula sa labas. May kumatok sa pinto ng garahe, tatlong malalakas na beses. Pareho kaming napatingin. Si Ruel ang unang lumapit. Pagbukas niya ng pinto, isang lalaking nakaitim na jacket ang pumasok. Hindi ko siya kilala, pero may hawak siyang sobre, at may ay na may logo ng kumpanya ni Marco. "Hanap ko si Ana Mendoza," sabi ng lalaki, malamig ang boses. "Ako si Ana," sagot ko, nanginginig. "Inatasan akong ibigay ito sa iyo. Galing kay M R Cruz, ang dating kasosyo ni Marco." Inabot niya sa akin ang sobre at agad na umalis. Pagkaalis niya, binuksan ko ang sobre. Sa loob ay isang sulat na may isang linya. "Kung gusto mong malaman kung sino ang pumatay kay Marco, buksan mo ang flash drive." Tumingin ako kay Ruel. Ang mukha niya ay parang walang dugo. "Ana," sabi niya, halos hindi makapagsalita, "baka hindi mo gustong malaman yan. Ngunit alam kong kailangan kong makita. Kailangan kong malaman ang totoo." Kinuha ko ang flash drive mula sa kahon, isinilid sa aking bulsa, at tumakbo palabas ng garahe. Habang tumatakbo ako sa ulan, naririnig ko ang sigaw ni Ruel sa likod ko. "Ana, huwag mong bubuksan yan. Hindi mo alam kung anong gulo yan." Ngunit huli na. Sa bawat patak ng ulan na bumabagsak sa mukha ko, isang bagay ang malinaw. Hindi aksidente ang pagkamatay ni Marco. At ngayong hawak ko ang katotohanan, ako naman ang target. Basa ang buong katawan ko, habang bumalik ako sa lumang apartment na tinutuluyan ko noon bago kami nagpakasal ni Marco. Lumalangitngit ang kahoy na pinto nang buksan ko ito. Sa loob, amoy alikabok, at ang malamig na hangin ay parang humahaplos ng takot sa aking balat. Hinubad ko ang basang jacket at naupo sa mesa. Doon ko inilabas ang flash drive. Maliit lang ito, kulay itim, may marka ng tatlong titik, M G C. Ang mga kamay ko ay nanginginig habang isinasaksak ito sa lumang laptop. Sumindi ang ilaw sa gilid ng drive, at agad lumabas sa screen ang folder na may pangalan, Project Oyon, Confidential. Kinabahan ako. Pinindot ko ang unang file, isang video. Bumukas ito sa dilim, at marahang lumitaw ang mukha ni Marco. Pagod ang itsura niya, parang ilang araw na walang tulog. Kung napapanood mo ito, Ana, nagsimula siya, mabagal at mabigat ang bawat salita, ibig sabihin ay natuklasan mo na ang lahat. Napahigpit ako ng hawak sa mesa. Hindi ako namatay sa aksidente, dagdag niya. Pinlano nila ito. Naramdaman ko ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Sino ang nila? Ang perang inilagay ko sa mga account na iyon, ang limampu't isang milyon, ay hindi para sa akin, sabi ni Marco. Iyon ay para sa ebidensya. Para sa mga taong mapapatunayan kung gaano kalalim ang korupsyon sa loob ng kumpanya. Biglang lumabo ang video, pero bago ito tuluyang magputol, may lumitaw na isa pang mukha. Si Ruel. Hawak niya ang isang dokumento, nakangisi sa kamera. At sa likod niya, si Aling Cora, ang kanyang ina, nakaupo, may hawak na sobre at may tinig na malamig. Tapos na si Marco, sabi ni Aling Cora sa video. Tayong pamilya ang magmamana sa lahat. Napatakip ako sa bibig ko. Ang mga kamay ko ay nanginginig, at ang lalamunan ko ay tila natuyo. Tumingin ako sa paligid, parang may nakamasid. Ang bintana ay bahagyang nakabukas, at sa labas, may liwanag ng ilaw ng kotse. Tumigil yon sa tapat ng apartment. Mabilis kong isinara ang laptop at itinago ang flash drive sa ilalim ng drawer. Lumapit ako sa bintana. Dalawang lalaki ang nakasuot ng itim na jacket, nakatayo sa tabi ng sasakyan. Isa sa kanila ay may hawak na cellphone, tila may sinisilip. Ang tiyan ko ay parang pinisil ng malamig na kamay. Alam kong hindi yon basta aksidente. May nakakita sa akin. Mabilis kong kinuha ang bag, isinuot ang sapatos, at itinago ang flash drive sa loob ng lining ng bag. Habang naglalakad palabas ng apartment, narinig ko ang mga yabag mula sa hagdan. Mabibigat. Mabibilis. Pinatay ko ang ilaw at dumaan sa likurang pinto. Ang ulan ay bumuhos ulit, parang nagtatago ng bawat ingay na nililikha ko. Sa dilim ng eskinita, naririnig ko ang mga tinig. Nasaan siya? Boses iyon ni Ruel. Siguraduhin mong makuha mo ang drive, sigaw ng isa pa. Napatakbo ako. Bumilis ang bawat hakbang. Ang puso ko ay kumakabog na parang tambol. Tumagos ako sa makitid na daanan, dumaan sa basang kalsada, hanggang sa marating ko ang lumang simbahan sa dulo ng kanto. Pumasok ako sa loob, hinihingal. Ang amoy ng kandila at lumang kahoy ay sumalubong sa akin. Lumapit ako sa altar at lumuhod. Marco, bulong ko, habang pinipigil ang luha, ano ba talaga ang pinasok mo? Habang nakayuko ako, napansin kong may tao sa kabilang dulo ng simbahan. Isang lalaking nakaputing barong, tahimik na nakaupo sa unang hanay ng upuan. Pag-angat ng ulo ko, tumingin siya sa akin. Ngumiti, hindi ngisi ng kaaway, kundi ng taong matagal nang naghihintay. Ana Mendoza, sabi niya.
Oo po, sagot ko, halos mahina ang boses. Ako si Inspector de la Vega. Nasa amin ang kopya ng video ni Marco. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Paano ninyo nakuha? Si Marco ay nakipag-ugnayan sa amin bago siya mamatay, paliwanag niya. Sinabi niyang kung may masama mang mangyari sa kanya, ikaw lang ang makapagtuloy ng kaso. Naluha ako. Siya ang nagsakripisyo para sa katotohanan, dagdag ng inspektor. At ngayon, ikaw ang susi para mailabas ang lahat. Ngunit bago pa ako makasagot, biglang bumukas ang malaking pinto ng simbahan. Isang putok ang umalingawngaw. Ang tunog ay pumunit sa katahimikan ng sagradong lugar. Napayuko si Inspector de la Vega, hawak ang kanyang balikat, dugo. At mula sa labas ng pinto, sa gitna ng ulan, narinig ko ang boses ni Ruel. Wala ka nang tatakbuhan, Ana. Ang ulan ay bumuhos ng mas malakas, parang palakpak ng mga aninong nanonood sa digmaang ito ng buhay at katotohanan. Sa kamay ko, hawak ko pa rin ang susi ni Marco. At sa harap ko, ang tanging daan palabas ay ang madilim na likuran ng simbahan, patungo sa lihim na lagusan. Ang ulan ay tila walang hanggan ng gabing iyon. Basang-basa na ako habang nagtatakbo sa likod ng simbahan, hawak ang susi at ang flash drive na nakatago sa loob ng bag. Sa bawat hakbang, naririnig ko ang mga sigaw ni Ruel at ng kanyang mga tauhan. Pero alam kong hindi ko na pwedeng umatras. May pintuang bakal sa likod ng altar, ang lihim na lagusan na sinabi ng pari noon kay Marco. Isinaksak ko ang susi at sa isang iglap, bumukas ito. Sa loob, isang makipot na daan, madilim, malamig, at amoy lupa. Habang naglalakad ako, naririnig ko pa rin ang mga yabag mula sa labas. Hanapin niyo siya. Ang boses ni Ruel ay nag-echo sa bawat pader ng simbahan. Lumakad ako ng mabilis, hanggang sa makita ko ang dulo ng lagusan, isang pinto na humahantong sa labas ng kumbento. Doon, nakapark ang isang itim na kotse. Si Inspector de la Vega, sugatan pero buhay, ay nakasandal sa pinto nito. Bilis, Ana, sigaw niya. May kopya tayo ng lahat. Nai-upload na sa headquarters. Napatigil ako sa isang saglit. Ibig sabihin, ligtas na ang ebidensya, sabi niya, humihingal. Alam na ng mga autoridad kung sino ang nasa likod ng lahat. Si Ruel, si Aling Cora, lahat sila. Naluha ako, hindi dahil sa takot, kundi sa wakas ng bigat na matagal kong dala. Lumapit si Inspector at inilabas ang isang maliit na envelope. Ito, galing kay Marco. Pinadala niya sa amin bago siya mawala. Kinuha ko iyon at dahan-dahang binuksan. Sa loob ay isang larawan namin ni Marco, magkahawak kamay sa dalampasigan. Sa likod, may nakasulat. Kung dumating ang araw na hindi mo na ako makita, huwag mong hayaang kainin ka ng galit. Ang katotohanan ay mas mabigat pero iyon din ang magpapalaya sa iyo. Niyakap ko ang larawan. Ang luha ko ay humalo sa ulan, pero ngayon, hindi na iyon luha ng sakit, kundi ng pagtanggap. Narinig namin ang sirena ng mga pulis mula sa malayo. Lumapit si inspektor sa akin. "Tapos na, Ana," sabi niya. "Mabibigyan na ng hustisya si Marco." Tumingin ako sa langit, madilim, ngunit may manipis na liwanag na unti-unting sumisilip mula sa ulap. Parang boses ni Marco sa hangin. "Wala ka nang dapat katakutan." Sa unang pagkakataon mula nang siya ay mamatay, nakahinga ako ng maluwag. Sumakay kami sa kotse at tuluyang lumayo mula sa lumang simbahan. Habang tumatakbo ang sasakyan sa basang kalsada, ibinuka ko ang bintana. Ang hangin ay malamig, ngunit may dalang bagong simula. Ang U S dollars limampu't isa milyon ay hindi lang kayamanan. Isa itong simbolo ng katotohanang pilit nilang itinago. At sa wakas, nailabas ko na ang lahat sa liwanag. Ngayon, wala nang takot, wala nang lihim. Si Marco ay wala na, ngunit ang hustisya at katotohanan na iniwan niya, iyon ang mananatili magpakailanman. At ako, si Ana Mendoza, ay hindi na ang babaeng itinapon sa garahe. Ako na ngayon ang babaeng pinakinggan ng mundo. Ang babaeng lumaban para sa pag-ibig at para sa katotohanan.